Nakatanggap uli pala ako ng munting regalo galing sa aking hipag, mga kapanay. Itong hipag ko na ito yung bunso nila Adeel sa babae. Ano silang magkakapatid eh, tatlong babae. Siya yung pinakabunso. Ay, ano pala, bali apat pala. Yung isa kasi ay anak ni Abu sa unang asawa. Na tegi yata yung una niyang asawa eh. Tapos ay nag-asawa ulit ng pangalawa. Ito yung bigay sa akin. Para pala ito kay Mariam. <laughs> Ay, nagtitinga ako ano. Kumain kasi ko ng ano. Ano yung kinain ko? Cherry. Ay, i-flex ko na rin cherry. Nagmura na yung cherry. Regalo ang <laughs> pinapakita na punta sa cherry. Ano. Nagmura na yung cherry. 400 na lang ang kilo. 400 rupees. Mga 90 ay 80 siguro sa peso. 80 na lang ang kilo ng cherry. 400 na lang. Nagmura na. 400 rupees na lang. O, eto yung para kay Mariam. Pero malaki, ano, malaki siya. Saka ang ganda, ano, parang gusto ko nga siyang isuotin. <laughs> Pero para kay Mariam to, kaya kay Mariam natin ibigay. Pero ang ganda, oh. Ang ganda kasi ng ano niya, ng design niya. Kumikinang-kinang. Ang ganda, ano, ang ganda. Tapos, ang para sa akin ang binigay niya ay hikaw. Hikaw ulit. Sabi niya sa akin, di ba gusto mo yung mahaba? Sabi ko, oo. Parang may ganito rin ako hikaw, kaya nga lang yung sa akin, hindi malaki dito, ano, kabudiretso. Ito, maganda, oh. Ang ganda. Sabi ko nga, isusuot ko sa ano, sa Shadi. Tas, oo, sabi niya Shadi. Yung mga ganitong hikaw, magkano ba bili ko dati? Siguro 1,000 rupees, ganyan. O mahigit, o kulang. Basta, andyan lang. Oh. Ang ganda, ano. Ang ganda. <laughs> Brilyante ng tubig. Ang ganda. Ang ganda talaga. Pag umattend ako ng kasalan, ito ang isusuot ko. Para pak na pak. Mukhang yayamanin, pero yayabagin. <laughs> Ay, yayabagin. Ano yung lilibagin? <laughs> Yayabangin. Yayabangin lang pala. Ay, nakakwento ko na rin sa inyo yung baka naintriga kayo tungkol sa kapatid na babae. Ano? Yung kapatid na babae na yun, 3 years na ako dito sa Pakistan, hindi ko pa siya nakikita. Matagal ko nang hinihiling na makita yon. Kaya nga lang kasi, hindi nabibigyan ng pagkakataon. Kasi pag pupunta kami sa village, taga-village kasi mga kapatid ni Adeel, ano, saka yun. Pag tinatanong ko kay Adeel, ayaw daw payagan ng asawa. Kasi medyo nagkalabuan sila ng asawa na yung pamilya ni Adeel. Kumbaga ayaw ng lalaki na pumupunta kay dito, ganun, nakikipagsalamuha, ganun. Love marriage kasi yun eh, nagtanan. Tapos, ayan, medyo inalat sa asawa, mga kapanay.
Kawawa, naawa ako. Tapos nung kasal, sa tuwing may kasalan na umaattend ako dun sa village, tinatanong ko yon sa mga kapatid ni Adeel. Asan si ganyan? Huwag natin banggitin pangalan kasi nanonood sila sa akin. Eh. Baka malaman nila chinichismis ko sila yan. <laughs> Tapos sabi nila, wala, sabi. Eh nung minsan, di ba ikinasal yung pamangkin ni Adeel, sigurado ako na a-attend yun ng kasalan kasi pamangkin niyo ikakasal eh, ano. Ade, ayan, tinanong ko isa kong hipag, sabi ko, nasan si ganyan, nasan si ganon, sabi ko, yung pangalan binanggit ko. Ayan, sabi niya, yung katabi mo, sabi niya ay, <laughs> sabi ko, siya ba? Eh, nagulat ako kasi, sa totoo lang naawa ako kasi nangangamuhan lang siya. Kasi dito, ang tawag dito sa nangangamuhan, sa bahay o tumutulong sa mga kasal, basta yung nangangamuhan ganyan, masi ang tawag nila. Eh, may tumawag sa kanya ng ganun, sa isip, na ano ko, na ganun siya. Naawa ako sa totoo lang. Eh, alaman magagawa, syempre, hirap buhay. Ano kasi napangasawa, hindi naman mahirap, syempre, naging masi nga, di ba? Tapos ayun, parang siya talaga ang dai pang anak, kaya naobliga siguro mangamuhan, ganun. Naawa ako talaga, nagulat ako. Masaya ako kasi after 3 years, nakita ko na rin siya, ano. Tapos ayun, natutuwa ako sa mga anak niya kasi yung isa, dalawang anak kasama niya, dalawang lalaki. Yung isa nakatulala lang sa akin ganyan, nakangiti, nakangiti sa akin na ganyan. Nakatulala sa akin. Tuwa siguro kasi iba itsura ko, di ba? Noon lang siguro siya nakakita ng sungad ng ilong, malaking nguso, na may pagitan na puro gilagid, na may wire sa ngipin. <laughs> Tapos puro pa tigidig. Noon lang siguro siya nakakita ng gano'n. Kaya mangha-mangha siya, nakatulala siyang ganyan. Eh yung isa naman, na kapatid, yung bunso, takot sa akin. Pag lalapitan ko, umiiyak ko, eh, ami, ami. <laughs> Mama, mama, ikaw umiiyak, natatakot sa akin. Sa isip-isip ko, mukha ba ako aswang? Tatakot sa akin tong bata. Hindi, kasi iba itsura ko, di ba? Kaya siguro gano'n, hindi niya siguro, bata pa ma-express kung ano ang magiging reaction niya, ano. Tas, ayun, tuwing nakikita ko na, kasi tuwing nakikita ko na siya kahit saang okasyon, kasalan, ganun, inaabutan ko lagi sa yung mga anak. Kasi nga, naaawa ako. Sa totoo lang. Nagkakataon naman na, kasi pagkasalan dito, hindi ako masyadong nagdadala ng pera eh. Pero kung may pera ako ng pag-time na yun, baka ibinigay ko lahat eh. <laughs> Naawa talaga ako. Pero binigyan ko, kung ano laman ng wallet ko, ibinigay ko. Kasi nga, naawa ako, naawa talaga ako. Tapos ayun, hanggang ngayon yata, eh, alam, di pa rin siya pumupunta rito. Ayaw siguro ng asawa. Eh, syempre, pag may asawa na, di ba, mas sundin mo asawa mo para walang gulo. Oh. Kaya ganun. Pero paminsan-minsan, inaabutan din naman nila yun. Nila ami, ganun. Pinapadalan, ganun. Palihim nga lang, yung hindi malalaman ng asawa. O ayan mga kapanay ha, i-flex ko sa inyo. Ang ganda, no? Ito lang ang flex ko pero nauwi tayo sa chismisan. Ang chismosa talaga na Pinay sa Pakistan.